Tumakas na
Isang magandang araw, mga karatig! Welcome sa isa na namang episode ng KARATIG, kung saan ang kasaysayan ay hindi lamang nasa libro, kundi nasa paligid natin mismo.
Tama ka dyan! Dito sa KARATIG, sama-sama nating babalikan ang mga lugar na naging saksi sa mga kwento ng ating bayan.
At ngayong araw, tara na tuklasin ang Malolos, Bulacan, ang lungsod ng mga bayani at isa sa mga duyan ng mga kalayaan ng Pilipinas.
Sa bawat sulok ng Malolos, buhay ang alaala ng nakaraan. Sa bawat haligi at bintana, nakaukit ang kwento ng ating bayan.
Sa mga lumang gusali, naririnig ang tinig ng kalayaan.
Sa mga simbahan, tahanan at dambana, sumasalamin ang pananampalataya ng lahi.
Sa pagkakaisa ng mamamayan, umusbong ang apoy ng kasarinlan.
Sa lilim ng punong saksing buhay, patuloy na sumisibol ang kalayaan.
Sa mga gusaling iniangkop sa makabagong panahon, naroon pa rin ang bakas ng ating pinagmulan.
At sa bawat hapag ng Malolos, sumisigla ang kulturang Pilipino.
Ang kasaysayan ay hindi lang nakaraan. Ito ay buhay na bahagi ng ating pagkatao. Ngunit, alam niyo ba kung saan nagsimula ang pangalang Malolos?
Hoy, alam niyo ba na nagmula daw ang pangalang Malolos mula sa salitang baluslos nang ibig sabihin ay daloy ng tubig at agos ng ilog?
Well, noong unang panahon, nang tanungin ng mga Kastila ang mga lokal kung ano ang pangalan ng lugar, sumagot ang isa sa mga katutubo ng Paluslos na kalaunan ay narinig ng mga Kastila bilang Malolos.
Ah, so technically, nagkaroon ng misunderstanding dahil sa language barrier. At dito na ipinanganak ang pangalan ng ating bayang Malolos.
Pero aminin, catchy yung Malolos, di ba?
Yes. Yeah, mula sa sentro or mula sa simpleng pangalan, naging sentro ng makasaysayang pangyayari ang Malolos, lalo na noong itinayo ang unang republika noong eighteen ninety-nine.
Kaya naman mga karatig, hindi lamang basta ito pangalan. Ito rin ay sumisimbolo sa pagkakakilanlan, kasaysayan, at kabayanihan.
At ngayong alam na natin kung saan nagmula ang Malolos, samahan niyo kaming tuklasin pa ang mga makasaysayang lugar dito. Mula sa mga simbahan, bahay, hanggang sa mga kalye na minsang tinahak ng ating mga bayani.
At huwag na nating patagalin pa. Tara na't maglakbay sa kasaysayan dito lang sa
KARATIG!
Ako si Cherry.
Ako si J C.
Ako si Jesslyn.
Ako si Lawrence.
Ako si Ania.
Ako si Maui.
Ako si Lorraine.
Ah. At ako naman si Alex.
Nandito tayo ngayon sa Katedral ng Malolos o Basilica Minor at Katedral ng Inmaculada Concepcion. Naitatag ito noong Hulyo eleven, fifteen eighty sa ilalim ng mga paring Agustino. Alam niyo ba na dati ay nagsilbi itong tahanan ni Pangulong Emilio Aguinaldo at noong panahon ng digmaan sa pagitan ng mga Pilipino at Amerikano ay ipinasunog niya ito upang maiwasan na gawing kuta ng mga Amerikano. Huling isinaayos ang katedral noong nineteen oh two hanggang nineteen thirty-six at kasalukuyan ay patuloy na nagsisilbing simbahang Katoliko sa Malolos. Para sa akin, anumang renobasyon ang gawin sa simbahan ay mananatili pa rin itong palatandaan ng ating kasaysayan.
Sa pagpapatuloy pa rin ng ating paglalakbay sa pananampalataya, isang simbahan na minsan naging kanlungan ng mga panalangin at naging saksi sa pag-usbong ng kalayaan, ang ngayon matatag na nakalilingig bilang buhay na alaala sa tapang at paninindigan hindi lamang ng mga Malolenyo, maging ang mga ang simbahan para sa Sa labas ng simbahan, kapansin-pansin naman tayo ng kampanaryo at ang mga pader na tila nihilom ng panahon.
Pagpasok naman sa loob nito, sasalubungin ka ng kulay gintong altar na kumikislap sa liwanag ng aranya, mga rebulto ng mga santo at kisame't dingding na pinintahan ng mga detalye ng kanilang pananampalataya.
Ngunit higit sa anumang ginto o bato, ang tunay na kayamanan ng Barasoain ay ang mga alaalang nananatiling buhay dito.
Ngayon, patuloy pa rin naririnig ang kampana nito, nasisilayan ang gusali, tila paalala na ang kalayaan ay hindi kailangang hanapin sa malayo, sapagkat ito'y nananatiling karatig. Sa bawat puso natin, sa bayan ay puno ng pananampalataya at pag-ibig.
Narito tayo ngayon sa isa sa pinakakilalang makasaysayang lugar dito sa Malolos, Bulacan, ang Kalayaan. Marami siguro sa atin ang nadadaan lang dito pero hindi alam na ang punong ito ay tahimik na saksi sa kasaysayan ng ating bansa, lalo na sa panahon ng rebolusyon laban sa mga Espanyol. Dito sa ilalim ng punong ito, nagtitipon ang mga rebolusyonaryong Pilipino. Ayon sa ilang tala, kabilang ito sa mga lugar na naging bahagi ng Malolos Congress na siyang naglatag ng unang konstitusyon ng Pilipinas. Ito ay buhay na testamento ng ating kasaysayan. Isang paalala na minsan sa ilalim ng lilim ng isang puno, ipinanganak ang mga ideya ng kalayaan at pagkakaisa. Kaya napakahalaga na bigyan natin ng halaga ang mga ganitong lugar, hindi lang bilang tanawin, kundi bilang bahagi ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Isang simpleng puno na nag-ugat sa lupa ng Malolos pero patuloy na nagbibigay lilim ng inspirasyon at pagmamahal sa ating bayan.
Taong eighteen eighty-eight, dalawampu't isang kababaihan ng Malolos ang nagsumite ng petisyon para magtayo ng paaralan ng wikang Kastila. Ang bahay na ito ang naging sentro ng kanilang pag-aaral na pumukaw sa paghanga ni Doktor Jose Rizal na sumulat ng isang tanyag na liham bilang pagpupugay.
Ang bahay ng kababaihan ng Malolos ay isang ancestral house tulad ng Montapoy Santos House ay nagsilbing paaralan na kalaunay naging museo na nagtatanggol ng karapatan sa edukasyon. Ngayon, nanatili itong may matibay na istruktura at idineklarang Heritage House, ngunit ito ngayon ay isang pribadong ahensya.
Ito ay isang mahalagang monumento ng ating kultura, sumasalamin sa katatagan ng talino ng babaeng Pilipino. Ngunit ang pagiging pribado nito ay naglilimita sa pag-abot ng makasaysayang kwento sa publiko. Paano nito mapapanatili ang diwa ng pagbabago kung ang mismong kanlungan ng karunungan ay hindi na naaabot? Ang bahay ng kababaihan ng Malolos ay patuloy na nagpapaalala na ang kaalaman ang tunay na kalayaan. Sa tahimik ay saksi sa dakilang pagbababa at pagbago ng ating kababaihan sa bayan ng Malolos.
Nandito tayo ngayon sa Casa Real Drive sa Malolos, Bulacan. Ito ay hindi lang isang lumang gusali, kundi isang saksi sa pag-usbong ng pamahalaang Pilipino at sa mahabang laban ng ating bayan para sa kalayaan. Tinayo ito noong fifteen eighty at mula noon ay malaking pabina ang ginampanan nito mula nang tayo ay sa ilalim sa kolonyalismo ng Espanya. Layunin nito mapanatili ang alaala at bakas ng ating pakikibaka para sa ating kalayaan, maging ang ating pampulitikang kasaysayan at ipakita kung paano nabuo ang ating pambansang pagkakakilanlan. Kaya't bilang mamamayan ng Malolos, tungkulin natin na pangalagaan at ingatan ang tanda at alaala ng kasaysayan at huwag natin kalimutang suportahan ang ating mga lokal na museo dahil sa bawat lumang bato, may bagong kwentong dapat pakinggan.
At nandito tayo ngayon sa Barasoain Museum. Ang lugar na ito ay isa sa mga pinakamahalagang lugar sa ating kasaysayan at matatagpuan ito mismo sa Malolos, Bulacan. Kung titignan natin ang pinagmulan nito, ang Barasoain Church, kung saan matatagpuan ang museo, ay itinayo noong eighteen eighty-eight. Ito ay naging saksi sa mga kritikal na pangyayari sa ating bansa, lalo na noong panahon ng rebolusyon laban sa mga Espanyol. Pakita din dito sa lugar na ito ang mga mahalagang dokumento ng artefakto at dokumento na may kaugnay sa kasaysayan ng Pilipinas. Dagdag pa, ang Barasoain Museum ay ang lugar kung saan maaari nating balik-balikan ang ating kasaysayan, pahalagahan ang ating kalayaan at magbigay pugay sa mga bayani ng ating bansa.
Makasaysayang araw ko, narito ako ngayon sa Meralco Malolos, isang gusaling hindi lang basta opisina kundi isang bahay na saksi ng kasaysayan ng ating bansa. Noong panahon ng Rebolusyong Pilipino, ang lugar na ito ay kilala bilang hukbo ng gobyerno militar de la Plaza. Dito, nakayo ni General Isidro Torres ang kanyang kwartel, ang pinagsimulan ng plano at utos ng unang Republika ng Pilipinas. Pagkatapos ng mga taong iyon, itinuyo dito ang bahay ng mag-asawa Ignacio Adriano at Gregoria Vasquez noong nineteen sixty. Kung iisipin, napakaganda ng ideyang ito mula sa isang kwartel ng rebolusyonaryong hukbo, naging tahanan at ngayon ay isang makabagong tanggapan ng gobyerno. Ipinapakita nito na ang kasaysayan at modernisasyon ay maaaring magsama basta't marunong tayo magpahalaga at mag-ingat sa ating mga pamana. Ah, grabe! Nakakagutom pala bumiyahe dito sa Malolos. Isang init-init pa. Dito ka pala, sis. Oo, gutom ka na daw? Sobrang gutom na. Ay, tamang-tama. May alam akong kainan. Nandun sa kanila. Ang pangalan niya? Palaisdaan sa Bani.
Nandito na pala kami!
Ito na pala yun.
Yeah, ito na pala yun.
Wow!
Tara, pasok tayo! So, ang palaisdaan ni Kabaning po ay isang restaurant, floating restaurant rather. Ayan, as you guys can see. Ay, wait lang. Di pala kita, sorry. <laughs> Ayan. So, pwede ka manghuli ng kakainin niyo dito. And pwede ka din manghuli ng mga isda lang, tapos kayo na mag-uuwi, kayo na magluluto. Pero pwede nyo din ipaluto sa kanila yung nahuli nyo. Ito po yung fish pond nila.
Pwede kayo mag-rent ng kubo for only one hundred pesos sa maliit na hut. Pwede din two hundred pesos sa malaki if madami kayo here.
Yes.
And hindi po mainit dito. Sobrang, yeah, sobrang refreshing ng weather dito.
Refreshing ng weather. Kung kanina sobrang init, buti na lang dinala mo ako dito.
Oo, talaga.
Napakalamig.
Dami pa naman natin binahe kanina, kaya worth it talaga na pumunta tayo dito.
Very tiring.
Uy! Sino yun? Hala!
Hoy, andyan pala kayo.
Andito pala sila. Hi, guys! Naka-order na ba kayo? Ah, sige, tara. O-order naman kami. Hi! Ayan. Order na. Ooh, rice. Talaga din. Ayan. So, we have the salo-salo meal, the bulalo, the baked scallops, the boppies, the rice, and the barbecue.
Uy, yung sabaw na ito, same with here lang pala.
Sa paglalakbay na ito, natutunan namin ang kasaysayan ay hindi malayo. Ito'y nasa paligid lang, karatig ng bawat hininga, karatig ng bawat diwang bitbit nito.
Sa Lakbay Pananampalataya, aming naramdaman ang pananampalatayang bumubuhay sa bawat simbahan, lalo na sa Katedral at Barasoain Church na patuloy na nagpapaalala ng pagkakaisa at pananalig ng mga Malolenyo. Sa Lakbay Kasaysayan, aming nasilayan kung gaano kayaman ang Malolos sa kultura at kasaysayan, mula sa mga lumang gusali at bantayog hanggang sa mga kwentong nakaukit sa bawat pader. At sa Lakbay Panlasa sa Palaisdaan ni Kabaning, aming naranasan ang saya sa pagkakaisa na hatid ng bawat putahe, halakhakan at kwentuhan. Patunay na ang pagkain ay isa ring sining at pagdiriwang ng kulturang Pilipino.
Sa kabuuan ng aming paglalakbay, natutunan namin ang kasaysayan ay hindi malayo o patay na bahagi ng nakaraan. Ito ay patuloy na humihinga sa bawat isa sa atin, sa ating mga kabataang natututo, nangangarap at nagmamahal sa bayan. Bilang mga estudyante, nakita namin na ang pag-alaala ay hindi lamang pagbabalik tanaw, kundi paglapit sa ating pinagmulan at pagharap sa ating kinabukasan ng may mas malalim na pag-unawa. At ngayon ay daladala namin ang paalala na ang pag-alaala ay hindi lamang pagtingin sa nakaraan, kundi paglapit at pagtuklas. Sa pamamagitan ng bawat tikim, bawat panalangin at bawat hakbang sa ating pinagmulan, kung saan laging may karatig na kwento at tayong lahat ang magpapatuloy nito. Bilang tanda ng ating pinagmulan, ating pagkakaisa at kung sino tayo bilang isang Malolenyo, bilang isang Pilipino.
Nabusog ba kayo? Hanggang sa muli!